Eh, mga master, may nakita tayong magandang hero, oh, ten months old. Oh. Napakagandang hero. Ayan, oh. Gandang hero, oh. Ayan, mga master, oh. Gandang hero, oh. May windband po. W P C. Bata pa ito, ten months pa lang. Ayan. Ayan, ganda ng manok. Eh ba, tatay, ano ba linyada ng manok mo? Yung manok natin, oh. Bablog ko lang yung manok.
Nakikita na naman ito.
Ilang buwan na ito? Ilang buwan na? Ha? Seven months. Ano linyada niyan? Ha? Ano linyada?
Yan yung mga
Ha? Ali alimbuyogin. Eh, alimbuyogin, oh. Eh, seven months old. Yeah. Napakaganda. Seven months pa lang. Bulto ng katawan, mga kamaster.
Lalaban na yung kapatid nung kalisahin na kinuha mo sa akin. Ganun ko naman.
Ah, thank you, tatay.
Napabu, napap, cellphone.
Palagay natin, ah. May tawag sa manok mo net, may bigote pa.
Ah.
May balbas pa.
Santa Claus Mitra.
<laughs> Santa Claus Mitra ba yan? Ha? Dahil ko, ano, may balay sa ilang buwan na yan? Eight months old. Napakagandang, parang hero din siya, no? Hero na ala Mitra, no? Santa Claus Mitra, no? Ang ganda ng kuha niya. Ngayon lang nakita ng ganyang manok na.
Mayo-YouTube pa nga yan ang puta.
<laughs>